Paano nga ba tayo mamumuhay na kasama ang Diyos? May tatlong point tayong pag-uusapan ngayon. Way, W A Y, walk, following God's direction, accommodate God's timing, yearn for continuous spiritual growth. So, pag-usapan natin yung number one. Walk following God's direction. Lalakad tayo kasama ang Diyos na sumusunod sa direksyon niya. Sabi sa First John two six, sino mang nagsasabing nananatili siya sa Diyos ay dapat mamuhay tulad ng pamumuhay ni Hesukristo. Hindi natin pwedeng sabihin na lumalakad tayo kasama ng Diyos pero iba ang direksyon natin. Kung gusto mo lumakad kasama ang Diyos ay mananatili ka sa direksyon na sinasabi niya sa iyo. Susundan mo kung saan siya papunta. Aalamin mo kung ano yung kalooban niya. Pagdating sa iyong relasyon sa Kanya, relasyon sa iyong pamilya, relasyon mo sa iyong asawa, relasyon mo sa iyong anak, katrabaho, aalamin mo lahat ang direksyon ng Diyos. At dito ka pupunta. Mag-iingat ka sa iyong lakad. Titignan mo kung yung hinahakbangan mo ay papunta sa Kanya o hindi. Titignan mo kung nakakasunod ka pa ba sa Kanya o baka ang nasusundan mo na ay ang gawi ng mundo at ang kasinungalingan ng dyablo. Ang ibig sabihin ng susunod ka sa direksyon ng Diyos ay mamumuhay ka kung paano namuhay ang Panginoong Hesus. Ang ibig sabihin ay magpapasailalim ka sa kung ano ang mga panuntunan na tinuturo ng Panginoong Hesus kahit nahihirapan ka. Bakit? Dahil alam mong ito yung tamang desisyon na mananatili ka sa iisang daan na nilalakaran niya. Alam mo na dito ka mapapabuti at alam mo na ang pagsama mo sa Kanya ang magbibigay ng karangalan sa Diyos na nagmamahal sa iyo. Sabi sa unang Pedro two twenty-one, ang pagtitiis ng hirap ay bahagi ng pagkatawag sa inyo ng Diyos. Sapagkat na si Kristo ay magtiis para sa inyo, nag-iwan siya sa inyo ng isang halimbawa na dapat ninyong lubos na tularan. Narealize ko na ang direksyon ng Diyos ay hindi parang naglalakad sa isang park, kundi may pagkakataon na dadaan ka sa patag, minsan malubak, minsan mabangin ang daan, nakakatakot at nakakapag-alala. Minsan paakyat, nakakapagod. Pero pinakita ng Panginoong Hesus na ang lahat ng ito ay pinagdaanan niya para sa iyo at sa akin. Kaya sabi niya, tularan mo ako, sundan mo ako sa direksyon na dinadaanan ko dahil ito yung tama at dito ka mapapabuti. Sabi sa Hebreo thirteen five, huwag kayong magmukhang pera at masiyahan na kayo sa anumang nasa inyo, sapagkat sinabi ng Diyos, hindi kita iiwan ni pababayaan man. Narealize ko ang pagmamahal sa pera ang nagiging dahilan ng conflict, pain at problema ng tao. Kaya ang sinasabi ng Diyos, huwag kang magmukhang pera at masiyahan na kayo sa anumang nasa inyo. Bakit? Kasi ang pangako ng Diyos sa iyo ay hindi ka niya iiwan ni pababayaan man. Last Thursday ay stress na stress ako kasi ang dami na naman naming utang. Buti na lang sabi ng Diyos, bukod sa sasamahan kita ay tuturuan kita at papayuhan. Now, may dalawang direksyon ako na pwedeng daanan.
Gumawa ng mga bagay na hindi magpapakita ng pagtitiwala sa Kanya o mananatili sa direksyon niya kahit mahirap. Magalit ako sa taong involved o magmahal ako ng walang kondisyon. Magtampo sa Diyos o magpuri sa Diyos. Magpasalamat sa Diyos sa kanyang mga pangako o magreklamo. I praise God kasi tinuruan niya ako lumakad kasama niya. So nagpasalamat ako sa Diyos kasi alam ko na kasama ko siya at nag-praise and worship ako. Sabi ko sa kanya, patawarin niya ako for my unbelief and doubt. Grabe no? Tinuturo ko ito pero ako mismo nagda-doubt. Pero after ko manalangin, ay ang Diyos ang nagbigay ng peace sa akin at comfort. Now, para makapunta tayo sa destinasyon na gusto ng Diyos, ay kailangan natin tignan ang mga road signs. Ano ibig ko sabihin? Halimbawa, titignan natin yung the yield sign. Titignan mo kung ang sitwasyon mo ay nangangailangan ng pagpaparaya sa kalooban ng Diyos. Ito ay panahon na kailangan mo maging maingat na magdahan-dahan sa mga plano at ginagawa mo sa buhay. Hihinto ka at huwag magmamadali. Tatanungin mo yung sarili, kinausap ko ba muna ang Diyos bago ako nagdesisyon? Ano ba ang direksyon ng Diyos patungkol dito sa aking quiet time? At kapag nalaman mo ang direksyon niya, ay sasabihin mo, Lord, not my will, but yours be done. Tatanong mo kung ano ba ang sabi ng salita ng Diyos. Anong sinasabi ng Diyos patungkol sa aking problema, sa aking desisyon, sa aking plano at mga choices na pinipili? Ito bang aking gagawin ay ayon sa salita ng Diyos? At marahil sinasabi mo, ang hirap naman yan kasi hindi naman lahat ng sitwasyon ay specific na mababasa sa Bible. Kaibigan, ito lang yung tatandaan mo para malaman mo kung nasa tamang direksyon ka. Kapag ang gagawin mo ay kasalanan, siguradong wala yan sa direksyon ng Diyos. Halimbawa, kung magsisinungaling ka para lang makuha mo ang gusto mo, ay automatic hindi ito ang direksyon ng Diyos para sa iyo. Yan ay yield sign. Lord, ikaw po ang masunod, hindi ako. Kapag ang kahit anong gagawin mo ay magiging dahilan para magkasala ka, ay automatic hindi yan ang direksyon ng Diyos. Kung hindi, umaalis ka at humihiwalay ka sa Kanya. Kaya kailangan mo maging aware na yan ay yield sign para sa'yo. Magbibigay ka para sa kalooban ng Diyos. Kapag ang plano mo, anuman choices na pipiliin mo, ay magiging dahilan para masaktan mo ang iyong sarili o masaktan mo ang ibang tao, ay hindi yan kalooban ng Diyos. Halimbawa, kung ang gagawin mong desisyon ay masasaktan ang iyong asawa pag nalaman niya, ay huwag mong gawin kasi hindi ito ang direksyon ng Diyos.
Yield sign. Hihinto ka at sasabihin mo, Lord, not my will, but yours. Now, paano kung nadapa ka? Then, bangon ka agad. Yan ang dahilan kung bakit kailangan nating lumakad kasama ang Diyos araw-araw kasi hindi nalalala kapag sinunod mo yung yield sign, ang isang pagkakamali ay lumalaki kapag sa umpisa pa lang ay hindi ka bumalik agad sa tamang direksyon. Kaya kung kasama natin ang Diyos ay madapa man tayo, aalalayan niya tayo pabalik at tuturuan at papayuhan. At kung ito ay susundin natin, tayo ay mapapabuti. Kaibigan, ang mapa ng ating buhay ay nasa Bible. Dito natin makikita yung tamang direksyon na gusto ng Diyos para sa atin. Kaya hindi nakakapagtaka na ang pinakamahabang chapter sa Bible ay ang Psalm one nineteen. Bakit? Kasi doon nakasulat yung Psalm one nineteen, one oh five. Ang sabi doon, salita mo'y isang tanglaw na sa akin ay patnubay. Sa landas kong daraanan, liwanag na tumatanglaw. Grabe, pwede pala tayong hindi magkamali ng desisyon kung binabasa lang natin ang Bible at sinusunod kasi siya ay ilaw sa ating daanan at liwanag. Wala tayong time. Pero karamihan sa verses dito sa Psalms one nineteen ay patungkol sa pagsunod sa direksyon ng Diyos. Verse twenty-six, thirty-two, thirty-five, forty-five, sixty, one oh one, one thirty-three. Grabe, ang lahat ng verses na yan ay patungkol sa pagsunod mo sa direksyon ng Diyos sa iyo. So ang pangalawang sign ay the stop sign. The stop sign ay patungkol sa ating moralidad, patungkol sa ating integrity, patungkol sa ating honesty. Hindi mo mapupwersa ang isang tao na maging honest kung in the first place hindi naman talaga siya lumalakad sa direksyon ng Diyos. Hindi niya ginagamit ang salita ng Diyos bilang panuntunan ng buhay niya. Para sa kanya, ang pagsisinungaling ay normal lang. Ni hindi mo siya kakikitaan ng nag-aalala dahil may nasabi siyang hindi totoo sa kanyang kapwa. Para sa kanya, ang pagsisinungaling normal lang. Ni hindi mo siya kakakitaan na nag-aalala siya dahil may nasabi siyang hindi totoo sa kanyang kapwa. Kaibigan, tingnan mo yung stop sign sa buhay mo. Hihinto ka, titingnan mo kung ang iyong mga aksyon ay nakaayon sa biblical values. Ito bang aking plano ay nagpapakita ng tamang morality, integrity at honesty? Nagpapakita ba ito ng pananampalataya? Ako ba'y nagiging honest? Ito bang pinili kong desisyon ay pwede kong sabihin sa iba? Kaibigan, kapag nag-aalala ka sa ginawa mong desisyon na malaman ng ibang tao, ang ibig sabihin nito ay dumadaan ka sa maling direksyon at mapapahama ka dyan. Yan ay stop sign. Sabi sa mga Kawikaan ten nine na ang namumuhay ng tapat ay pinaghaharian ng kapayapaan. Ngunit ang may likong landas ay malalantad balang araw. Sobrang totoo.
ng talatang ito. Ang taong tapat ay nagkakaroon ng peace at joy sa kanyang buhay. Pero kung marami kang tinatago na alam mong mali, ay hindi ka magkakaroon ng kapayapaan. Magiging miserable lang ang buhay mo. Bakit? Dahil magkakaproblema ka sa bandang huli. At balang araw ay malalantad din ito at magiging kahihiyan mo. At ang patotoo mo bilang anak ng Diyos ay masisira. Sabi sa James four seventeen, ang nakakaalam ng mabuti na dapat niyang gawin, ngunit hindi ito ginagawa, ay nagkakasala. Kaibigan, kung alam mo kung anong tamang dapat mong gawin, pero hindi mo ginagawa, at maaaring pinapatagal mo siya, kaibigan, yan ay kasalanan. At hindi yan integrity. Kaya tandaan mo na yan ay stop sign. Tatanungin mo ito sa sarili. Yung bang aking public life ay umaayon sa aking private life? Match ba sila? O maganda lang ang tingin sa akin ng aking D-group leader, pero pagdating sa bahay, iba na ako. Maganda yung pinoproject kong image sa ibang tao, pero pagdating sa pansarili ko na walang nakakakita, ay iba na yung aking ginagawa. Kaibigan, tanong mo ito sa sarili, mas inaalala mo ba ang magiging tingin ng tao sa iyo o mas inaalala mo ang tingin ng Diyos sa iyo? Kasi kung mas inaalala mo ang tingin ng ibang tao sa iyo, panlabas lang yan. Hindi ka mababago dyan. Pero kung mas inaalala mo kung anong tingin ng Diyos sa iyo, doon ka magbabago. At dahil sa pagbabago mo na yon, lalabas iyon sa buhay mo. At makikita rin iyon ng ibang tao. Nakakalungkot kasi may mga tao na ayaw umamin at maging accountable sa kapatiran patungkol sa ginawa nilang mali kasi mapapahiya daw sila. Kaibigan, mas piliin mo ang gumaling sa iyong puso kaysa sa image na panlabas na iniingatan mo. Isa pa, na-realize ko maraming tao nasa isip nila, kapag gumawa ako ng dishonest choices ngayon araw, ay malulusutan ko din ito balang araw. Naniniwala sila na kapag nagtanim sila ng kasalanan ay hindi sila dapat mag-worry. Hindi nila dapat alalahanin ng kinabukasan. Mali, kaibigan. Tingnan mo yung talata na ito. Sabi sa Galatians six seven, huwag ninyong linlangin ang inyong sarili. Hindi maaaring tuyain ang Diyos. Kung anong itinanim ng tao, iyon din yung kanyang aanihin. Kaibigan, maaari kang mag-decide na maging dishonest. Pero hindi ka pwedeng mag-drive dyan sa maling daan na yan nang hindi ka nadidisgrasya, nang hindi ka bumabangga bandang huli. Merong hangganan ang lahat. Noong August twenty twelve sa Terracina, Italy, ay maraming tao ang nasyak nang biglang may bumaba sa isang kotse at pinagbabaril si Gaetano Marino ng pitong beses. Si Marino ay ang leader ng Camorra crime family. Kilala siya bilang Stumpy dahil yung kanyang kamay ay naputol dahil nasabugan ng bomba habang sinusubukan niyang pasabugin yung isang tao. Sabi ng mga pulis na yung pagpatay sa kanya ay parte ng pinag-aagawang kontrol sa negosyo ng cocaine. Na-realize ko, ang batas ng pagtatanim at pag-ani ay totoo.
May mga consequence na dadanasin tayo dahil sa mga maling choices na dinadaanan natin. Kaya nga, ang tatanong mo sa sarili, ito bang aking choices ay nagpapakita ng honesty? Nagpapakita ba ito ng integrity? Nagpapakita ba ng makadiyos na moralidad? Kung hindi, kaibigan, ay bumalik ka sa direksyon ng Diyos sa iyo. At yung pangatlong sign ay the construction ahead sign. Ang construction ahead sign ay simbolo naman na merong construction na nangyayari sa iyong sarili. Ito'y paalala sa atin na kailangan natin magkaroon ng tuloy-tuloy na proseso ng pagpapalago ng ating sariling ugali. Kaya nga, ang tanong natin sa sarili, ito bang desisyon ko na ito ay makakatulong para mag-improve yung aking character? Sa pananaw ba ng Diyos ay ayon ito sa plano niya para sa buhay ko? Ito bang desisyon ko na ito ay magbi-build up o magti-tear down ng aking character? Ito bang desisyon ko na ito ay magre-resulta para maging better person ako, better husband, better wife, better parents, better son o daughter o boss o better employee? I'm sure, kaibigan, gusto mo maging mas mabuting tao. Gusto mo makawala sa mga habits, addictions, at gusto mo maging mas malapit sa Panginoong Hesus. At maaaring hinihiling mo ito sa Diyos na baguhin ka niya. Pero kaibigan, ang tanong ay tinatanong mo ba ang sarili mo kung ang mga desisyon o habit mo ay magkakaroon ba ng contribution para lumago ang iyong character o wala? Sabi sa First Corinthians ten twenty-three, mayroon namang magsasabi, malaya akong gumawa ng anuman, ngunit hindi lahat ng ito ay nakakabuti. Malaya akong gumawa ng anuman, ngunit hindi rin lahat ng ito'y makakatulong. Kaibigan, tandaan mo ito. Malaya ka gawin kung ano yung gusto mong gawin. Hindi ka kukontrolin ng Diyos. Pero wala kang kalayaan na piliin mo kung ano ang gusto mong consequence balang araw. Ang sabi sa talata ay malaya akong gumawa ng anuman, ngunit hindi lahat ng ito ay nakakabuti. Kaibigan, kung alam mo ang tamang gawin, ay alalahanin mo yung construction ahead sign. Kapag ang bagay na yan ay hindi magko-contribute sa paglago ng iyong character, huwag mo na gawin. Kaibigan, kailan mo tinanong ang iyong sarili? Ito ba ang pinaka-best decision para sa akin, para sa pamilya ko, at para sa testimony ko sa iba? Kaibigan, huwag kang mag-settle sa good dahil hindi mo makakamit yung best. Ang best ay nasa direction ng Diyos. Kaya nga, you walk following God's direction kasi yun ang best. Yun ang makakabuti sa'yo. Kaibigan, sobrang ikli lang ng buhay natin dito sa mundo. Tapos, sasayangin mo pa sa mga bagay na magdadala sa'yo sa problema. Kaibigan, huwag mo na gawin.
Ang sarap mabuhay kasama ang Diyos. Ang sabi niya sa John ten ten, bibigyan niya tayo ng makabuluhang buhay. Pero hindi mangyayari yon kung nasa ibang direction ka. Noong nineteen ninety-three sa N C double A Division two Track and Field Championships, ay merong one hundred twenty-eight runners ang kasali. Sila ay tatakbo ng six point two miles at meron silang course na dadaanan na tinakda ng committee. Isa sa mga tumatakbo ay si Mike Del Cabo ng Western State College sa Colorado. Habang tumatakbo siya, nakita niya yung maraming tao ay pumunta sa maling daan. Tinawag niya sila at sinabi niya na mali ang dinadaanan niyo, dito yung tamang daan. Alam mo, apat lang yung nakinig at sumunod sa kanya. Pero yung karamihan, tumakbo sa shortcut na hindi naman yun ang official course. Pero alam mo, pagkatapos ng karera, yung mga opisyal nagdesisyon na yung mas maikling daan na lang daw yung gagawin nilang official na daan. So ang nangyayari ay natalo si Del Cabo at natapos niya ang karera na ika one hundred twenty-three na player. Naging controversial ang desisyon ng mga opisyal tungkol dito. Pero alam mo, na-realize ko minsan pag sumusunod ka sa Diyos, sa direksyon niya, ang mundo natin hindi naman ito ire-reward. Hindi naman sila matutuwa sa'yo. In fact, ikikriticize ka pa nila o pahihirapan ka pa nila. Pero kaibigan, di bali na. Hindi natin kailangan magpa-impress sa ibang tao. Ang kailangan nating i-please ay ang Diyos. Dumaan tayo sa tamang daan. Di natin kailangan magyabang. Hindi natin kailangan maging mataas ang tingin ng iba sa atin. Pero sa likod naman nito, ang dami mong maling ginawa at hindi napiplease ang Diyos sa iyo. Kaibigan, kung ikaw ay anak ng Diyos, magpatuloy ka lang kahit mahirap. Dahil ang reward mo ay nasa langit at ang magbibigay sa iyo ng reward ay ang Diyos mismo. Kapag humarap na tayo sa Diyos, ay walang shortcut siyang kikilalanin. Kung hindi, ang titignan lang niya ay ang mga taong dumaan sa tamang daan. At pag ginawa mo yon, ang sasabihin ng Diyos sa iyo ay welcome, good and faithful servant.